Good morning! Del Flanak! Ayan, ang ganda naman dito. Tingnan nyo naman. Oh, nature, nature na naman tayo. Ayan, sa umaga may mga nag uhugas doon ng plato. Hi kayo dyan! Shh! <laughs> Ayaw nila. <laughs> Eh, dito kami magsiswimming. Yan, may tubig tayo dyan. O, diba? Libre na naman ang tubig natin ngayon kasi meron kaming event ngayon dito. Ayan, ito yung aming uh, venue ng youth camp namin. Ayan yung bagong C R. Wow. Thank you so much naman sa ating mga pastors. Ayan. Good morning, good morning mga kaichi, no? Yun. Oh, may mga kape dito. Good morning, mga ay, ay, ang mga nawong, be. Mark, kamusta experience, Mark? Yan, Mark, mabait lang si Mark. <laughs> Okay, good morning sa inyo. Hey, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning. Ay! Good morning po mga kaichi. Hello! Ayan, nakakamiss na naman tong Ichi swimming pool na to. Grabe. Nakakamiss. <laughs> Oh, you know, may nag naglalaba doon, no? Labayan! Laba, labayan! <laughs> Ayan si Aldrin Taluna, laba-laba. Laba yarn. Diba?
Kung ako mo yung magpulit, dito na yun na gwapo kayo dito oh.
Oh, asa na pod mo? Di na magpalayo, ha? Good morning, mga ka-Ichi! Ay, yes. Welcome back sa ating channel. Ayan, nandito kami ngayon kasi may event kami.
Welcome back! Are you back?
Mm.
You are back!
Welcome back, pero walang siya. Ah!
Wala lagi siya ni balik.
<laughs> Ay! Ala!
Eh, ka balik.
Ah, tapos wala na gani siya ni balik. Gipulihan pa dyan. Ah! Okay. Ay, sorry, sorry. Sorry, sorry. Hi, good morning. Ayan, dito kami ngayon sa venue. Kakagigising lang, lang namin. Ayan, at uh, daming nag, uh, ano dito. Ayan, ang ganda ng sun. Good morning. This is our second day. Actually, third day na talaga siya. Pero, second day, the actual second day ng aming summer youth camp. Ayan. Ayan. Dito yung venue namin. Sa isang church namin dito. Ayan, at meron tayong hanging bridge dyan. At syempre, may ilog tayo dyan. Ayan.